<laughs> Oo nga, papi! Bomba na! Uy! Andiyan ka pala? Uy, boss! Kamusta ang buhay? Teka, hindi ako yun ah. Yo, what up sa inyo mga paa? Teka, hindi rin ako yun eh. Yes sir, mga kaibigan! Hindi rin ako yun eh. <laughs> Alam ko na. Yo, what is good sa inyo? Pogiboymigs na naman nga pala to. Samahan nyo ako sa trip ko. Sa akin trip nyo lang din yung trip ko. Let's go! Pero anyways, guys. Anyways, magbablog na talaga ako par. Tayo na kasi parang first episode tayo eh. Mag-upload first episode. Upload vlog 1. Upload vlog 1. Mawawala vlog 1 ulit. Mararating natin yan. Nakakailang vlog 1 na tayo, no? Eh, hindi. Sa mga nasa Facebook dyan, first time kong mag-upload ulit ng vlog sa Facebook. Actually, nag-upload ako nung nakaraan kasi nag-upload ako sa IG and na-connect siya for some reason. So, na-upload siya, no? Pero, alam nyo, di ako nag-upload sa Facebook. Madalas nag-upload ako sa TikTok or sa YouTube natin na Pogiboymigs. Yo? Usually, lately sa TikTok talaga ako, Pogiboymigs. Kasi ang bilis mag-grow nung TikTok ko doon, no? So sabi ko, man, crime nga ako dito. So mga ganito lang yung ginagawa ko, pero di ko ina-upload sa Facebook. Pero ngayon naisip ko na, upload ko kaya sa Facebook. Wala naman akong magawa eh. Ano kaya kung mang-hate sila? Ano kaya kung may magalit? You know, at least may konti akong taong mapapasaya, no? Or at least makalimutan man lang nila yung problema nila kahit 2 minutes lang sila manood ng video ko or 3 minutes for just for that moment, you know? With all that being said, I'm back. Shit. I'm back. It's guys, ngayong araw, meron nga pala tayong pupuntang kainan, handaan, kainan. Ano ba sinasabi nyo? Kainan o handaan? Comment nyo down below. Pero kaya ako nakaganto, yeah, maliligo na ako, no? Ligo na ako. Yo! So yun guys, ready na tayo. Pakita ko yung outfit ko sa inyo guys. Outfit check! So guys, undecided ako kung ito ba yung susuot ko o ito? Yan. Oh shoot. See you mga tol. Liga na. Punta na tayo sa pupuntahan natin sa ating kakainan. Punta muna tayo sa bahay nila mami kasi sasabay tayo sa kanila, magkikikunbuy tayo. Kunbuy ba? Tingnan nyo. Kanina pa eh, paulan araw, ulan araw, ulan, uulan na araw, ulan na araw. Dami atang kinakasal na tikbalang ngayon eh. Wow! Nagkapilik mata yan?
Mas maganda pa nga yung pilik mata ko.
Tao po! Tao po! No, paalis na tayo. Yan, andyan na sila. Ayan na. O, sasakay na sila. Alis na tayo. Gusto ko nang kumain. Gutom na ako. Let's go.
I rise and I wake and I gotta go get it. I'm making my bed and it's straight to the digits. No cover jokers, that shit is.
Happy birthday po. Nabigay mo na yung regalo.
Ah.
Alam mo na kasunod.
Ano?
<laughs> Kakain na tayo. Ito DJI.
Inaano ka ako eh. Sige, wala kaming susunduin.
May court sila guys. So, tapos nakita nyo kanina, meron silang resort. <laughs> Sabi na may resort eh, no? Sup, gangs?
Hey to you. Woo! And many more. Yeah! Nay mo kumabay, listahan niyo ng wish ah. Guys, paalis na nga pala tayo ng handaan or kainan, ano man yung pinag-usapan natin kanina. Pero papunta na tayo sa airport, susundin natin yung kaibigan ni My Loves kasi papunta siya dito. Ewan ko nakita niyo na yung sa vlogs ko, sa mga nakaraang vlogs ko, or kung nag-aano ka man sa YouTube ko, no? So kilala mo na kung sino yun. Alright guys.
Good night. Say good night.
Tulog na tayo guys.
Good night.
Tulog na tayo guys. Nasundo na natin ang tropa.
Ang pinakamasarap.
Tutulog na ako.